So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. Once again, this is Linyada ng Mamay. So andito ulit ako upang uh, sumagot sa inyong mga katanungan dahil kayo po ang aking priority. Okay, wala naman po akong ibang dapat unahin kundi kayo. Kung bakit tayo naririto, dahil po yan sa inyo. Sa inyong mga katanungan, sa inyong mga gustong malaman, sa inyong mga gustong uh, ika nga ay uh, ma-achieve. So andito po ako mga kamanok. Kung ano man yung inyong kailangan, ano man yung inyong gustong matutunan, ano? So, yun nga po mga kamanok, ano, marami tayong katanungan dito ngayon, nag-comment, pag-usapan natin to isa-isa. So, ang unang katanungan ay galing kay uh, Lil J. Ayan, so, good evening sir. Matanong ko lang, safe po ba na gamitin ng oregano para sa sipon ng three months old na baby stag? Okay, so yes po, organic po kasi yan eh. Organic natural way po yan. Kahit po sa tao, bigyan nyo ng oregano, mapapagaling po niyan ang sipon, ang ubo ng isang uh, tao. Bata man yan o matanda, po pwede pong painumin. Dahil nga po, natural, organic po, kaya po talagang wala kayong dapat isipin. Kung mapadami, walang problema. Kasi nga po, herbal yan eh. Hindi po yan kagaya ng mga synthetic na, na gamot na kapag ka naparami kayo ng konsumo, ay magkakaproblema kayo sa ano, sa bato, sa kidney, may side effect. Pero yung mga herbal na ganyan, wala pong problema. Kaso nga po, kapag naman ang ating mga alaga ay medyo nagtagal na ang sipon, hindi na po kinakaya ng mga herbal na ganyan. Masyado na pong ano eh, ika nga immune yung manok pagdating sa sakit. Hindi na po niya, ika nga niya, hindi na po niya pinapansin yung mga, mga herbal-herbal na ganyan. Kailangan talaga nila is mga antibiotic na. Okay? So, Lil J, sana kahit pa paano, nasagot ko ng maayos yung katanungan mo, ano? Ito galing naman kay Cesar Vergara. Sir, paano ba mag-priming? Okay, so sa mga newbie, ang pagpa-priming po mga kamanok, yan po ay binubuo ng uh, apat na cycle. Ika nga ay ikaw ay mag, uh, magpupurga, magdi-deworm, magpapaligo, magbibigay ng injectable supplements, magbabacterial flushing. Yan po yung tinatawag na priming. Ibig sabihin, uh, atin po silang binibigyan ng maayos na sistema para kung ano man po ang ating uh, ika nga ay pagdadalhan sa kanila. For example, sa breeding. Okay? Kailangan pinapriming po natin para po pagdating sa pagpapalahi, pagpaparami, wala tayong maging problema. Kamamay, paano naman magkakaproblema kung hindi natin ipapriming yung manok? Eh kung healthy naman siya. Yes po mga kamanok, kahit po yung masasabi natin healthy siya, walang sakit. Okay, for example, nasa ranging, bigla agad natin kinuha, nilagay agad natin sa breeding, hindi natin pinapriming, possible, Ah, kapag nasa kalagitnaan siya ng uh, mating, ng breeding, po pwede siyang magkasipon pagka umulan. Okay, pagdating kasi sa pagpa-priming, uh, optional lang to, ano, nagbibigay rin yung karamihan ng ating mga farms ng vaccination sa kanila para talaga masigurado nila na hindi talaga sila dadapuan ng sakit pagdating sa breeding. So mas pinapataas nila ang immune system ng isang manok, ng isang tandang, ng isang inahin para mag para walang maging problema pagdating sa breeding. Pero kung yan hihilahin mo basta-basta, kukunin mo sa ranging, sabay pasok sa breeding, eh may problema dyan. Swerte ka na lang kung hindi, kung hindi sila magkasipon kapag ka umulan. Ako nagsasabi sa inyo, ang pagpa-priming po mga kamanok ay tinataas po natin ang kanilang uh, ika nga ay protection pagdating sa kung anumang sakit na maaaring dumapo sa kanila kapag ka sila ay nandoon sa process ng breeding o kung saan paman. Alam niyo naman ang breeding mga kamanok, nakaka-stress yan. Mamamayat ang tandang, mamamayat ang inahin dahil magbi-breed eh. Magbi-breed, mangingitlog, mamaya talagang inahin dyan. Kaya mga kamanok, mas mahalaga po talaga na i-priming, mabigyan sila ng mga injectable supplements na magiging suporta ng kanilang katawan para hindi agad ito bumagsak pagdating sa breeding. Okay? So next, hanap ulit tayo ng katanungan dito. Okay, ayan. So galing kay Michael Sadicon. Idol, pwede ba tayong magbigay ng injectable supplement sa mga nokis natin kahit maulan? Sana mapansin. God bless sa'yo, Idol. Yes, maganda nga po na magbigay tayo ng injectable supplements kung maulan, malamig ang panahon. Bakit po? Kasi po, hindi po stress yung manok. Okay, imagine po ninyo, katirika ng araw, saka kayo magbibigay ng injectable supplements. Ano mangyayari sa manok? Double stress. Mainit po sa katawan ang injectable supplements. Yan po ay humahalo sa dugo na nagiging, uh, ika nga, na nagiging uh, extra nutrients sa katawan ng ating mga alaga. Pero sa umpisa ng pag-administer natin dyan, nakaka-stress po yan. Okay, makikita lang natin ang uh, advantage niyan after one week. Makikita nyo po na gumaganda ang uh, supply ng red blood cells sa kanyang katawan, namumula ang mukha, nagbi-build ang katawan. So, one week pa po, okay, ang ihintayin nyo para makita nyo ang magandang reaction sa katawan. Pero sa umpisa, sa umpisang araw, two to three days, stressful po yun sa ating mga alaga. Kaya po, mas maganda ang panahon pag nagbigay kayo is malamig. Okay, lagi kong ina-advise sa inyo kung kayo ay magbibigay ng injectable supplements na ganyan, maganda kung alas singko ng uh, madaling araw ng umaga para malamig po, walang stress. Maiwasan natin. Kung, mag, kung magka-stress man, hindi sobrang uh, stress na stress. Okay? So, ang sagot ko sa iyo, ma- maulan, po pwedeng mag-inject, po pwede po, makakatulong po yun sa ating mga alagang mga tandang at kahit sa mga inahin.
So next, okay, galing kay Quinto Kokoy. Idol, good evening po. Ano po ba ang magandang ibigay sa manok na maputla, ayaw kumain? Binigyan ko siya na ng Premoxil, Amtyl, Pyrestat, at kung ano-ano pa. Okay? So, check mo kung may sipon, may respiratory disease, kung may sipon, may halak, kung pumipisik. Kung wala, tingnan mo yung ipot. Kung mayroong problema, kung kulay green ang ipot niya, kung kulay pula, kung kulay dilaw, kung ano pa man at nanghihina, baka intestinal problem. So, dapat maayos din at tama ang uh, antibiotic na ibibigay mo sa kanya, hindi yung nanguhula-hula po tayo. Okay? Pag maputlang ganyan, tingnan po ninyo kung may sipon. Kasi po, pagka may sipon ng isang manok, mababa po ang immune system. Talagang mamumutla, nababawasan ng gana sa pagkain. So, ang pagbibigay natin ng antibiotic is three to five days po. Baka mamaya isang araw lang kayo nagbibigay, dalawang araw lang kayo binibigay, tinitigil nyo na. Kaya yung manok, sa halip na makarecover, eh hindi po nakaka-recover. Kasi nga po, napuputol po yung antibiotic na ibinibigay ninyo. Yung uh, effectiveness ng antibiotic, kinakapos. Kaya mga kamanok ha, i-identify nyo kagad kung anong problema. Kung may sipon, kailangan three to five days. Kung hindi kinaya, i-extend ng two days pa, gawing isang linggo. Para sa ganun talagang uh, makarecover yung manok, maging maayos pa. Okay? So next, hanap ulit tayo ng katanungan. Ito, galing kay... Teka lang, nawala. Kay Jomer Mamigo. Ayan, so anong magaan ng hipo pag puro mais? Okay? Pinagloloko mo ba ang mga newbie? Kaya nga nagkakasapola dahil gawa ng mais. Okay, so kailangan natin paliwanagan to ng maayos. Ang mais po mga kamanok, yan po ay absorber ng moisture. Absorber po yan ng moisture, ang mais mga kamanok. Pansinin po ninyo, ano, sa inyo ko na po ibibigay ang pagpapasya. Subukan nyo po na magbigay po sa dalawang manok. Okay, dun sa isa, magbigay kayo ng purong mais. Huwag nyo pong babasahin ha. Purong mais, crack corn every day. Sabihin na natin two to three months nyo po gawin yun, puro mais lang. Yung isa namang manok, bigyan nyo po, puro pellets lang. Huwag nyo rin babasahin ha. Lagyan nyo lang ng tubig, hayaan nyo silang uminom. Tingnan po ninyo after three months kung ano ang magiging hipo ang pangangatawan ng bawat manok. Makakasigurado po ako mga kamanok, doon sa katawan nung isang manok na kumakain ng uh, crack corn, ang katawan po niyan, magaan, dry, okay, uh, mamasel, At hindi po matubig, hindi po mabigat. Yung isa naman na puro pellet ang kinakain, masisigurado ko po sa inyo na mabigat ang katawan niyan. Mabigat, may sapola, okay? So, matubig. Ganun po kasi. Kahit sabi ko nga sa inyo, kayo po ang mag-try niyan. At gusto ko po na kayo mismo ang makapansin niyan. Ang uh, mais po kasi, dinadry up niya ang katawan ng manok. Okay? Yan po ay mainit sa katawan. Okay? At yun namang pellets, mga kamanok, matubig po yan sa katawan. Okay? So, yan po ay sisipsip. Yung, yung ano, yung uh, pellet, sisipsip yan ng tubig. Kaso yung tubig, nasa katawan pa rin ng manok. Hindi kagaya ng mais, na kapag kaya na sumipsip ng tubig, okay, nare-release ka agad niyan. Okay? Tapos yung uh, extra moisture, maaalis sa katawan, madadry up ang katawan ng manok. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, kapag ka gusto niyo pong pabilisin ang lugo ng manok, mais pong ibigay ninyo. Mabilis pong lalaglag ang mga balahibo ng mga yan. Mabilis pong magpapalit. Kasi mainit sa katawan ng mais. Kasi nga yung mais, absorber po yan ng moisture content sa katawan ng ating mga alaga. So yun lang muna sa ngayon mga kamamay, mga kamanok, ang ating uh, simpleng uh, pagpupulong pagdating sa inyong mga katanungan. So sana huwag kayong mahihiyang magtanong dyan mga newbie. Akong bahala sa inyo. Kaya ko pong i-defend lahat ng inyong mga katanungan. So muli, hanggang sa muli, see you for our next vlog mga kamanok. Mahal ko po kayo. Paalam.